Kamusta mga bata? Ako nga pala si Teacher Kriss at ako ang inyong magiging guro para sa Araling Panlipunan para sa ikaapat na baitang. Tayo ngayon ay nasa Quarter two, Week one, Day two ng ating aralin. Handa ka na bang matuto ng bagong aralin? Kung handa ka na, tara na at simulan na natin.
Ang Pilipinas ay mayaman sa mga likas na yaman at ang mga ito ay nagbibigay ng napakaraming benepisyo sa ating bansa. Mahalagang maunawaan natin kung paano nakatutulong ang mga likas na yaman sa ating pang-araw-araw na buhay, kabuhayan, kapaligiran, at kultura.
Bakit nga ba importante ang likas na yaman ng isang bansa? Katulad ng isang tahanan, mahalaga sa isang pamilya na magkaroon ng pagkain at iba pang importanteng mapagkukunan. Ganito natin ihahalimbawa ang importansya ng likas na yaman ng isang bansa. Narito ang mga halimbawa. Una dito ay ang nagbibigay ng pagkain. Ang mga likas na yaman ng bansa tulad ng yamang lupa at yamang tubig ay nagbibigay ng mga pangunahing pagkain na kinakailangan ng mga Pilipino. Ang palay na tinatanim sa mga sakahan ay nagiging bigas, ang pangunahing pagkain ng bansa. Sa yamang tubig naman, ang mga isda, hipon at iba pang pagkaing dagat ay nagiging pagkain sa ating mga tahanan at mga pangunahing pagkain ng bansa. Halimbawa, ang mga magsasaka ay nagtatanim ng gulay at prutas na nagpapalusog sa ating katawan at ang mga mangingisda ay humuhuli ng isda upang gawing ulam.
Ikalawa, ito ay nagbibigay ng kabuhayan. Maraming Pilipino ang umaasa sa mga likas na yaman para sa kanilang trabaho at hanap buhay. Ang mga magsasaka, mangingisda at minero ay ilan lamang sa mga tao na umaasa sa mga likas na yaman upang kumita ng pera. Halimbawa, ang mga magsasaka ay nagtatanim ng palay at mais na kanilang binebenta sa mga pamilihan. Ang mga mangingisda naman ay bumabalik sa pamilihan upang ibenta ang kanilang huling isda. Ikatlo, ito ay pinagmumulan ng enerhiya. Ang likas na yaman ay hindi lamang nagmumula sa lupa at tubig, kundi pati na rin sa enerhiya. Ang mga yamang tulad ng geothermal, hydroelectric at solar energy ay nagagamit upang makapagbigay ng kuryente sa ating mga bahay at opisina. Ang yamang enerhiya ay isang mahalagang aspeto ng ating buhay dahil ito ang nagbibigay ng ilaw, nagpapagana ng ating mga gamit at tumutulong sa mga industriya. Ang video na inyong napapanood ngayon ay isang halimbawa ng geothermal energy. Ito naman ang tinatawag nating hydroelectric energy. Ang yamang enerhiya ay isang mahalagang aspeto ng ating buhay dahil ito ang nagbibigay ng ilaw, nagpapagana ng ating mga gamit at tumutulong sa mga industriya. Isa rin sa mga halimbawa ng yamang enerhiya ay ang solar energy. Ang yamang enerhiya ay isang mahalagang aspeto ng ating buhay dahil ito ang nagbibigay ng ilaw, nagpapagana ng ating mga gamit at tumutulong sa mga industriya. Halimbawa, ang mga planta ng kuryente ay gumagamit ng enerhiya mula sa tubig or hydroelectric energy at init ng lupa or geothermal energy upang makagawa ng kuryente para sa ating mga tahanan. Ikaapat, pinagmumulan ng materyales sa paggawa ng produkto. Ang mga likas na yaman ay pinagmumulan din ng mga materyales na ginagamit sa paggawa ng mga produkto. Ang mga puno ay pinagkukunan ng kahoy para sa paggawa ng mga bahay, kasangkapan at iba pang mga gamit. Ang mga mineral tulad ng ginto, bakal at tanso ay ginagamit upang gumawa ng mga alahas, kasangkapan at mga bahagi ng mga sasakyan. Halimbawa, ang mga bahay ay gawa sa mga kahoy mula sa mga puno at ang mga kagamitan tulad ng kutsilyo ay gawa sa bakal na nakukuha mula sa ilalim ng lupa.
Ikalima, ito ay nagpapayaman sa kultura. Ang mga likas na yaman ay bahagi rin ng ating kultura. Maraming mga selebrasyon at tradisyon ang nakaugat sa paggamit ng likas na yaman. Maraming mga selebrasyon at tradisyon ang nakaugat sa paggamit ng likas na yaman tulad ng mga piyesta ng ani at iba pang okasyon na nagpapakita ng pagpapahalaga ng mga Pilipino sa kanilang kapaligiran. Ang likas na yaman ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga awitin, sayaw at iba pang mga porma ng sining sa ating kultura. Halimbawa, ang Pahiyas Festival ay isang selebrasyon ng masaganang ani sa Quezon na nagpapakita ng pagpapahalaga ng mga tao sa likas na yaman. Ika-anim, nakapagbibigay ng turismo. Ang Pilipinas ay kilala sa magagandang likas na yaman tulad ng mga dalampasigan, bundok at mga anyong tubig. Ang mga lugar na ito ay dinarayo ng mga turista mula sa ibang bansa na nagdadala ng kita para sa lokal na pamahalaan at sa mga tao na naninirahan sa mga lugar na ito. Ang turismo ay isang mahalagang industriya na nagbibigay ng trabaho at kita sa maraming Pilipino. Halimbawa, ang mga dalampasigan ng Boracay at Palawan ay dinarayo ng mga turista na nagpapayaman sa lokal na ekonomiya sa pamamagitan ng mga negosyo tulad ng mga hotel, restaurant at souvenir shops. Ikapito, ito ay tumutulong sa pagpapanatili ng balanseng kapaligiran. Ang Pilipinas ay kilala sa mga magagandang likas na yaman tulad ng mga dalampasigan, bundok at mga anyong tubig. Ang mga likas na yaman ay tumutulong din sa pagpapanatili ng balanse sa kalikasan. Halimbawa, ang mga kagubatan ay tumutulong sa pagsipsip ng carbon dioxide at nagbibigay ng oxygen na mahalaga para sa ating paghinga. Ang mga ilog at lawa ay nagbibigay ng sariwang tubig para sa mga tao at hayop. Ang mga likas na yaman ay kailangang pangalagaan upang mapanatili ang balanseng kalikasan para sa mga susunod na henerasyon. Halimbawa, ang pagtatanim ng mga puno ay nakakatulong sa paglaban sa climate change at nagbibigay ng mas malinis na hangin para sa ating lahat.